Hello mga ka-Tekki! Welcome back to my channel. Another motovlog here and another Ducati ride tayo. But this time guys, we are with the Ducati Lady Riders. Tara, samahan niyo ako! Ducati eh. Oh, si Zen yun eh. Ha? Kaya ano, si Ate Cri ata to eh. <laughs> Ay, kamukha nung ano ko. Saan ba tayo? Dito doon. Wala naman nakaano dito eh. Konti na naka-Ducati. Ito lang tayo. Tabihan natin tong R ninety. Oo. Parang liwanag ng ano ko. Pwede ko? Pwede. Goods. Ay, hindi pala.
A few inches later.
Okay, so dito tayo ngayon sa Petron. Picture daw! <laughs> With the Ducati Lady Riders. Yan o. Yan, si Miss, Miss Z Rider. Follow niyo siya, guys.
Naka-live ka, hello!
Oh, yan. Kita na naman kami.
Tayo.
Buti nakahiram ka.
Mister June.
Ay, good morning!
Morning. Ate Cree.
Hindi nakasama sa
Ang dami namin, no? Sayang di nagkatabi-tabi yung mga motor. Yung iba nandun, yung iba nandito.
Hi, Miss Tekki.
Hi, good morning, sir!
Hi, good morning, good morning.
Ah, marami ngayon. Oh, si Polorina.
Babalik ko to.
So today guys, magra-ride kami papuntang Millhouse.
Welcome, welcome po. Good morning, everyone. Ladies, good morning po.
Morning, morning.
Nakaka-happy naman ang dami natin. Sanay kasi kami mga mga minura, kasama. By this time, yan. Thank you for joining the first official ride ng D L R for twenty twenty-three. Happy New Year to everyone.
Happy New Year!
At Happy New Motor sa iba. Ano ba yung mga may bagong motor dyan? At congratulations sa mga nag-level up ng mga riding skills. Si Jelay, si Sheila. Sino pa ba nag-level up?
Si Rose.
Ito, lagi itong naka-long ride eh. Si Rose. Yes, everyone. Kung hindi nyo pa po kilala yung bawat isa, I encourage you get to know them. Yung table ano natin mamaya, wala naman tayong arrangement. Pero mas maganda kung makiki-mingle kayo sa hindi nyo pa kakilala. Kasi most of mga ladies na nandito, syempre may body-body, wala namang problema. Pero mas in-encourage natin na makilala ninyo yung bawat isa para at least kung may ride, hindi kayo nahihiyang sumama kahit wala yung mga kasama. Ka-close. Okay, so let's have a short prayer.
A few moments later.
Madulas!
Ay.
Ano lang dito, ano, sa loob. Dito sa ano, sa ano, sa maulanan.
Yan, daming Ducati, diba? And of course, andito ang Ducati backup. Kaya, meron kaming mga tiga parking! Long time no see. Diba, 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 diba? Pasok na tayo! Yan. O, oh, andito rin si Renzo.
Ayan, manong makipayong naman tayo.
So, papasok na tayo sa Millhouse. <laughs> Yan, may payong pa talaga. Hello! Good morning! Oh, ha, daming motor. Oh. Kanino ba yung motor? Sino may-ari ng motor? Yung may-ari? Uy! Imagine, napaka-special naman. May balloons pa. Atin ba yung balloons o hindi? Oh, ha? Social. Socialin. Oh, may banner pa. Ducati Lady Riders. Ayan. Yan ang pwesto. So, may registration, of course. Basta Ducati official ride, may registration. And siya na naman ang magpaparegister sa atin. Yan, and may stickers din.
Ah, next. Next. Next daw.
Ah, hello po, ako po si Alex. Ah, ah, niride ko po Man- Monster seven nine seven taga Santa Rosa po.
Next. Ah, ikaw na daw next. Para makilala nila yung mga.
Good morning po, ako si Christy. Yung asawa ko eh, joke lang. <laughs> Monster nine three seven, taga Q C.
Ano daw? Ano nila-ride mo? Asawa mo?
Nadulas, nadulas!
Good morning, I'm Judy. Uh, bike ko is Scrambler.
From Q C din?
From, I'm sorry, from, from Marikina.
Marikina.
So, same here from Marikina. Zen, um, bike ko is nine three seven.
O, pa-follow ka na. Sabihin mo yung ano mo, page mo.
Vlogger!
Oo nga naman.
Sabihin mo na!
Eh, name ko.
Oh.
Easy Riders. Thank you! Ako si Chris, uh, Scrambler, taga
Ako si Fe, uh, from Fami, Laguna. Hello, I'm Tess, uh, Scrambler, then from Quezon City. Quezon City.
Quezon City.
Ano, follow Moto Polerina.
Alright. Eh, sa ano naman?
Connect, dito naman.
Nora.
Ay, si Cheryl pa. Ay, pa pala.
Uh, from Q C, Scrambler.
Right.
Nart, ikaw na daw. Volunteer kanina.
Si Ma'am Nora.
Nora po, Scrambler from Muntinlupa.
Muntinlupa.
Madam, it's your turn.
Ate rin po.
Anak Ninang.
Dang si Luis. Panigale eleven ninety-nine.
Yun. eleven ninety-nine.
So bumalik pa. Tas
Narinig ko, Bicol eh.
Ano bike mo?
Bustos, Bulacan.
Alright.
Lapit pala niya dito. So bumalik siya. Andun siya sa ano eh. Kasi
Hello, Sheila. From Taguig City, uh, Monster eight two one.
eight two one.
Hello, I'm Aubrey, uh, taga Pasig. Multistrada twelve six.
Yeah.
Ako po si Kay, taga San Pedro, Laguna, Monster eight two one.
eight two one.
Janice, Janice, simulan mo.
Hello po, I'm Janice, uh, from Mandaluyong, sa Labas Halo.
Labas.
Tapos Monster nine three seven. Follow nyo po, Moto Jenster.
Yun.
Ako po si Julie, naka-Multistrada.
Follow.
Hello.
Po, uh, taga Q C nine three seven.
nine three seven.
First lady.
Hello po, I'm Trish, Backride.
Ayun, official back ride ko. Thank you very much. Uh, congratulations, D L R. Ang dami nyo on your first uh, ride of the year. Sana mas dumami pa. No, um, D R E natin, gawin natin pang-recruit ng Lady Riders. Pa, encourage nyo sila mag-D R E and then after, recruit nyo sila sa, sa D L R.
Yes.
Para dumami pa yung ating Lady Riders. So D R E natin every third week of the month. Congrats, D L R.
Thank you, Ducati Philippines.
Enjoy, enjoy your breakfast. Oh.
Thank you, Ducati
A few minutes later.
So guys, ikot ko kayo dito sa Millhouse, dito sa Baliuag, Bulacan, para kung naisin yung mag-ride soon. Ito ay magandang destination. Pagpasok nyo pa lang, oops, ayan no, meron ng vintage na Vespa. Oh ha, and then on this side, sige po, ayan, another Vespa. Vespa ba to? Ah, Lambretta, grabe. And then may collection ng Coke. Shout out nga pala Simbulan family for welcoming us here. Yan, oh. Oh, another bike here. Scooter na sobrang vintage. Alam nyo guys, yung mga ganito, usually ito pa yung mga sobrang mahal. And ang ganda ng place. Sobrang laki. Oh, ang ganda ng upuan. Diba? Sobrang ang laki ng i-accommodate. Dito ata is the bar. Tapos, dito pwedeng mag-open and then meron pa sa likod. I mean, hindi pala sa likod, sa taas. Meron pa sa taas. Ito lang yung entrance. And then, ito yung mga foods. Ano to? Parang coffee shop nyo. Oh, ayan. Ayan, ayan sila. Oh, sila mag-serve sa inyo. Um, anong oras ang umaga? Opening?
eight A M, every Tuesday to Friday po, eight A M to eight thirty P M.
eight thirty.
To eight um, Tuesday to Sunday naman po, eight A M to nine thirty P M po.
So, nine thirty na pala pinaka-late.
Ah,
Walang araw na sarado. Tama.
Monday lang po.
Ah, Monday sarado.
Opo.
So, Tuesday to Sunday. Kaya pala sinimulan niya ng Tuesday.
Yes.
Thank you!
Opo. Thank you po.
So, ayan, no. Ang dami niyo makikita dito, guys. So, co merong coffee, pastries, and of course, may pasta, may meals. So, ayan, another vintage here. So, kung mahilig talaga sa vintage, ang ganda. Ito isang side. Doon tayo galing. So, dito, ayan, ang pangalan, Millhouse. Ayan. So, dito kami sa part na to. Ay! Sorry. So, on this side, pwedeng maging private event. Ayan. Katulad ng nangyari sa Ducati Lady Riders. Kami-kami lang dito. Ayan. Gear up na. Uwian eh. <laughs> Ayan. So, again, kung gusto niyo pumunta dito sa Millhouse, dito sa Baliuag, Bulacan, exit lang kayo ng Pulilan sa N L E X, and then napakadali na. Daan lang kayo ng bypass and then Baliwag. Napakadali na. Malapit lang sa S M Baliwag. Thank you again, Millhouse. Thank you, Simbulan family. Uwian na kami, guys. Gear up and of course, ayan, uwian na. Ingat po, Ate Dang. Bye-bye, Ate Dang.
Hindi naman! <laughs> Palit ka na! Ay, oo nga. Ayan, uwi na guys. Ang Ducati Lady Riders and their plus ones. Thank you so much, Millhouse, Baliuag, Bulacan. Uh, Ducati Philippines, kay Renzo. And um, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin guys, please subscribe na. And you may also follow me on Facebook, TikTok, and Instagram para makasama ko kayo sa mga rides natin. Bye-bye!